Kapatid, sana mabasa mo ito. May gusto lang akong malaman. Ano ang doktrina ng Church of God Sanctified Apostolic na kinabibilangan mo ngayon patungkol sa likas na kalagayan ni Kristo? Siya ba ay Diyos o tao lamang para sa inyo? Salamat po. So, bigyan linaw po natin ang katanungang ito ng isang nagsusuri sa paniniwala ng Church of God Sanctified Apostolic. Sa tuwirang sagot po, ang Church of God Sanctified Apostolic, batay po sa mga inilalathalang babasahin or official stand ng Church, ang Church of God, ito po ay anti-Trinitarian at anti-Binitarian. Subalit, ito po ay pumapabor sa doktrina ng Arianism. So makikita po natin yung official na posisyon ng church may kinalaman sa kadyusan. Hindi po naniniwala ang iglesia na ang tunay na Diyos ay mayroong tatlong persona. Ganon din po, hindi rin po siya naniniwala na ang tunay na Diyos ay kinapapalooban ng dalawang persona o binitarian position. Kundi ito po ay nasa posisyon ng Arianism. Ang Arianism ay iba pa po sa posisyon ng Unitarian na kagaya ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat yung posisyon ng INC, si Jesus po ay nagsimula lamang ang kanyang buhay sa sinapupunan ni Maria. Kaya hindi po kami pasok dito sa pahayag na si Jesus ay tao lamang. Tao lamang means walang pre-existence. Ang posisyon po ng Arianism ay paniniwala na meron lamang iisang tunay na Diyos or Eternal One at si Jesus ay panganay or una sa lahat ng mga nilikha. Bago po ipanganak sa sinapupunan ni Maria, ay tinawag na po siyang anak ng Diyos. At sa pamamagitan ni Hesu Kristo ay nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Sa madaling salita, kami po ay naniniwala sa iisang tunay na Diyos or Eternal One na walang iba kundi ang Ama. Si Jesu Kristo bilang anak ng Diyos, siya po ay created being. So hindi po kami naniniwala na si Jesus po ay Diyos sa sentidong tunay na Diyos na kapantay sa Ama. Kundi, si Jesus po ay mataas sa lahat ng mga nilikha ng Diyos, subalit hindi po siya kapantay ng tunay na Diyos. Ano po yung likas na kalagayan ni Jesus bago po siya magkatawang tao? Siya po ay nagtataglay ng katawang panlangit. Ano po ba yung katawan ng mga tagalangit, kagaya ng Diyos at ng mga anghel? Sila po ay espiritu sa likas na kalagayan. Tayo pong mga tao, ang ating likas ay laman. Ang mga anghel at ang Diyos, sila po ay tagalangit at ang kanilang kalikasan ay espiritu. Sa makatuwid, si Jesu Kristo, hindi po siya tunay na Diyos, subalit siya po ay nagtataglay ng likas ng tagalangit o espiritu sa kalagayan bago po magkatawang tao.
Ngayon, totoo po ba na ang official stand ng church ay hindi talaga naniniwala na si Jesus ay tunay na Diyos? Tunay na Diyos means eternal one. Ang sagot ay yes. Hindi po naniniwala ang church na si Jesus ay tunay na Diyos or eternal one. Katunayan, isa sa mga babasahin ng church na ang title is about Trinity, sa conclusion, ang sabi po dito, "We should agree that Jesus is not God in an absolute sense and certainly not God the Son as the Trinitarian would like us to believe." Kung mapapansin po ninyo, nililinaw talaga ng church sa lahat ng tao na ang posisyon nito kay Hesu Kristo ay hindi naniniwala na si Jesus ay Diyos in an absolute sense. Absolute sense means eternal one. Hindi ho ganon ang posisyon ng church kay Jesus. Katunayan, ang sabi pa, hindi rin sila naniniwala na si Jesus ay God the Son. Yung God the Son, ito po ay termino na ginagamit ng mga Trinitarian at Binitarian. Yung God the Son po, ibig sabihin siya po ay kapersona ng tunay na Diyos. Pareho sila ng Ama. Sila ay dalawang magkaibang persona pero nagsasalo sa Godhead. Isang Diyos na may tatlong persona. Same din sa Binitarian, alisin mo lang yung Holy Spirit. Hindi po kami naniniwala na si Jesus ay part ng Godhead or tinatawag siya na God the Son. Ang posisyon ng church ayon sa Biblia, si Jesus po ay anak ng Diyos pero hindi Diyos anak. At batay po sa posisyon ng church, naniniwala po ang church na si Jesus ay first of all creation. Una po sa lahat ng mga nilikha. Pero hindi po siya Diyos in an absolute sense or tunay na Diyos na kapantay sa Ama. Gusto ko rin pong idiin na hindi rin po ito binitarian. Meron po kasing posisyon ang binitarian. Ano po yon? Na merong iisang tunay na Diyos, ito po ang Ama at ang Anak. Posisyon din po ng binitarian na may isang Diyos, isang eternal at isang mas mababa. Hindi rin po ganon ang posisyon ng church. Hindi ho kami naniniwala na si Jesus ay tunay na Diyos, subalit mas mababa ng kaunti sa Eternal One. Kasi pag ganon, actually sa tunay na konsepto, dalawang Diyos pa rin talaga yon eh. Termino lang yon ng mga binitarian na may isang Diyos, ito ang Ama at ang Anak. Pag ganun yung pananaw po natin, kahit sabihin pa natin hindi naman natin kinikilala na si Jesus ay kapantay ng Ama or Eternal One, pero sa pananaw natin is part ng Godhead si Kristo, namamali pa rin po tayo sapagkat yun po ay posisyon ng binitarian. At ang church hindi po nakaposisyon sa ganong stand, kundi sa posisyon ng Arianism. Naniniwala na si Jesus ay created being, hindi po part ng Godhead, subalit nagtaglay ng mga katangian or titulo na galing sa Diyos. Kaya po yung term na God na ikinakapit kay Kristo ay nangangahulugang si Jesus ay Diyos sa titulo, Diyos sa katawagan, pero hindi sa orihinal na likas or part ng Godhead.
Gusto ko rin po idiin yung comment ng isa po nating viewers. Pagka nakita ko ay ipa-flash ko na rin po sa screen. Kasi po ang kanyang tanong, ang church ba, ano ba yung posisyon o paniniwala, paliwanag ng church patungkol sa mga titulo na ikinakapit kay Kristo kagaya ng Alpha and Omega? Sa katotohanan, bilang dating Trinitarian, alam niyo po, ang goal po namin, isa sa paraan para patunayan na si Jesus ay tunay na Diyos, ay naghahanap po kami ng mga titulo ng Diyos Ama na ikinakapit kay Jesu Kristo. So kapag nakakita kami ng titulo ng Diyos na ikinapit kay Jesu Kristo, ang konklusyon namin, si Jesus ay tunay na Diyos na kapantay sa Ama. Kagaya po ng title na Alpha and Omega. Yun pong titulo na Alpha and Omega na kung saan ay akmang-akmang titulo para sa Eternal One or sa Diyos Ama. Subalit, ang kanyang question, ano yung masasabi o paliwanag natin? Bakit po ikinakapit kay Kristo yung titulo na Alpha at Omega? Pababawin lamang po natin para mas madaling maintindihan. Marami pong mga titulo ang tunay na Diyos na ipinagkaloob or ibinigay kay Hesu Kristo. Pero hindi ho nagpapatunay na kung nagkaroon ng ganong titulo si Jesus, ang ibig sabihin na ay siya po ay Eternal One na kagaya sa Ama or part siya ng Godhead. Hindi po ganon ang ibig sabihin. Halimbawa po, nung panahon ng bansang Israel, nung pinalaya sila sa pagkaalipin sa Ehipto, alam po natin na sila po ay pinangungunahan ng propeta na si Moises hanggang sa mga sumunod pa na propeta na isinugo pagkatapos ni Moises. At pagkatapos po noon ay nag-request ang mga Israelita na magkaroon ng taong hari mula doon sa propetang si Samuel. Alam natin na yung title na king, ito ay para sa tunay na Diyos lang talaga. Titulo ito ng Diyos, subalit ginagamit ito ng mga bansa para sa kanilang mga lider. Kaya noong time ng bansang Israel, wala silang taong hari. Ang hari talaga nila is yung makapangyarihan sa lahat or ang Diyos Ama. Subalit, tumulad ang bansang Israel sa mga bansa na nasa paligid nila. Kaya, nag-request sila sa Diyos na bigyan sila ng taong hari. Ibig sabihin, pagkalooban ang isang tao na mangunguna sa kanila ng titulong galing sa Diyos at mga privilege or authority na galing sa Diyos. So, hindi ito kalooban ng Diyos. Subalit, ipinahintulot niya ito upang ipakita sa mga Israelita na kapag hindi kalooban ng Diyos ang nasunod, ito ay ikapapahamak ng bansang Israel. Kaya nga po, nung pinili ng mga Israelita si Saul bilang kanilang unang hari, at hindi nga po ito pinagpasyahan o kusang ipinagkaloob ng Diyos, nakita natin na hindi naging mabunga or maganda ang kalagayan ng bansang Israel. Subalit nung panahon na pinalitan si Saul ng isang tao na inanoint mismo ng Diyos, meaning ang Diyos mismo nagkaloob ng titulo na ito bilang hari sa isang mangunguna sa bansang Israel, dito po ay nahirang ang isang noon ay bata pa na si Haring David. Si Haring David ay nagtaglay ng titulong hari. Ito'y kalooban na mismo ng Diyos, meaning pinagkalooban si David ng isa sa mga titulo ng Diyos, which is yung title na King.
Ang tanong, komo po ba nagtaglay si David ng isa sa mga titulo ng Diyos kagaya ng pagiging hari, yung title na king? Ibig bang sabihin is kapantay na siya ng Eternal One? Ibig bang sabihin, gagamitin mo na ito bilang patunay na si Haring David ay tunay na Diyos na kapantay ng Ama? Alam natin na illogical yung bagay na yon, pero nagiging logical kapag ka ginagamit ng mga Trinitarian patungkol kay Kristo. Ibig sabihin, yun pong mga title ng Diyos na ipinagkaloob kay Jesus, kagaya po ng Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, Ako'y si Ako nga, at maging yung Alpha and Omega. Ito pong lahat ay title na mula sa Panginoon Diyos. Pero ipinagkaloob po ito kay Hesu Kristo, hindi para patunayan na si Jesus ay kapantay ng Ama, kundi bilang kinatawan ng Diyos dito sa lupa. Kagaya ni Haring David. Nung si Haring David ang naghari sa bansang Israel, parang ang mismong Diyos ang naghari sa mga Israelita sa pamamagitan ni Haring David. Ganon din po, yun pong mga titulo ng Diyos ay ikinakapit sa pangalan ni Jesus or sa mga titulo ni Jesus, sapagkat sa pamamagitan ni Jesus, parang ang Diyos mismo na makapangyarihan sa lahat ang siyang nakasama ng mga tao. Kaya po yung title na Alpha and Omega, ito po ay title mismo ng tunay na Diyos. Subalit ikinapit kay Jesus ang title na ito upang sa pamamagitan ni Kristo, parang yung Alpha and Omega mismo ang siyang nakapiling natin, sapagkat yun po yung kahulugan ng pangalan ni Jesus. Sa pamamagitan ni Jesus, ang Diyos ay sumasa atin. Pero hindi po nagtaglay ng titulo si Jesus na galing sa Ama, kagaya ng Alpha and Omega, para ituring po siya bilang kapantay ng Diyos or Eternal One. Ngayon, may kinalaman sa pagsamba. Sabi ng kapatid, napanood niya siguro yung aking isang video na aking itinuro na ang Church of God ay hindi sumasamba kay Jesus. Maraming nakaka-misinterpret ng video na ito. At least may chance ako para linawin. Sa Bible po, ang sabi po ng Panginoong Kristo, ang hindi naglilingkod sa anak ay hindi naglilingkod sa Ama. Ibig sabihin, kung ikaw po ay direktang maglilingkod lamang sa Diyos Ama, tiyak hindi po ito magiging makabuluhan. Kapag ka hindi ka naglilingkod sa anak, hindi rin po tinatanggap ng Diyos Ama ang iyong paglilingkod. Ano pong point po natin? Yun pong pagsamba, nakikita po natin ito sa anyo ng pagpupuri, pagluhod ng isang nilalang sa kanyang sinasamba, at paglilingkod. Ang mga bagay na ito na anyo ng pagsamba, actually sa Bible, ginagawa po ito sa mga created being. Sabi nga ni Apostol Pablo, papurihan ang dapat papurihan. Pero ibig bang sabihin, sinasabi ni Apostol Pablo na sambahin ang tao? Hindi ho. Alam natin na yung pagpupuri, ito po ay para sa tunay na Diyos lamang. Subalit, pwede po itong i-apply sa tao. Ano po yung pagkakaiba? Yung pagpupuri na pinakamataas na pagpupuri, ito ay para sa tunay na Diyos lang. Pero yung pagpupuri na mas mababa sa Eternal One o paglilingkod sa tunay na Diyos, hindi po ito masamang i-apply sa tao. Meaning to say, ang church po, hindi po sumasamba kay Jesus na kagaya ng pagsamba o paglilingkod bilang Eternal One. Kasi hindi naman ho namin kinikilala si Jesus bilang Diyos na makapangyarihan sa lahat or Eternal One.
May paglilingkod kami sa Diyos, which is pagsamba, at meron din kaming paglilingkod kay Jesus, hindi po pagsambang kagaya sa Eternal One. Hindi ho namin siya ipinapantay sa Diyos. Kagaya nga po sa isang babasahin, ito po yung ginagawa ng mga Trinitarian at Binitarian. Ang nangyayari sa dulo, bukang bibig na lang nila si Jesus, nakakalimutan na ang Diyos Ama. Subalit hindi ho ginagawa ito ng Church of God. Nananatili yung tamang pananaw po namin na ang paglilingkod or pagsambang pinakamataas, ito po ay iniaalay lamang po namin sa iisang tunay na Diyos or sa Eternal One. Hindi ba kami naglilingkod kay Jesus? Naglilingkod po kami, pero hindi po paglilingkod bilang Eternal One or walang hanggan. Sa madaling salita, kami po ay sumasamba sa Diyos bilang iisa at tanging tunay na Diyos or Eternal One at naglilingkod kami kay Jesus bilang Panginoon, Anak ng Diyos at Tagapagligtas. At ang aming pagsamba sa Diyos, ito po ay sa pangalan ni Hesus Kristo. Sa pangalan ni Jesus, aming iniluluhod ang aming mga tuhod, kinikilala namin siya bilang Panginoon at ang paglilingkod na ito ay sa karangalan o kalwalhatian ng tunay na Diyos. Ibig sabihin, para pa rin sa tunay na Diyos or sa Eternal One ang aming paglilingkod kay Hesus Kristo. Hindi kami sumasamba kay Hesus Kristo bilang pagkilala sa Kanya na Eternal One, kundi kami naglilingkod sa Kanya bilang anak ng Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Ngayon, magkakasala po ba ang tao kung kikilalanin niya si Jesus bilang tunay na Diyos at sasambahin kagaya sa Eternal One? Ang sabi mismo ng Panginoong Kristo, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka, siya lamang ang iyong paglilingkuran. So maliwanag na yung pinakamataas na uri ng pagpupuri at pagsamba, ito ay para sa tunay na Diyos lamang. So magkakasala ka ayon mismo sa pagtuturo ni Jesus kung siya po ay kikilalanin mong tunay na Diyos na kapantay sa Ama at sasambahin din siya bilang Eternal One. Kaya nga po ang Church of God nananatili sa kung ano po yung nakasulat sa Biblia at yung hindi nakasulat sa Biblia, hindi po namin tinatanggap, kagaya po ng pahayag na si Jesus di umano ay Diyos Anak. Ngayon, magkakaroon po ba ng conflict kung ang kikilalanin mong tunay na Diyos, which is Eternal One, is ang Ama at ang Anak? O kaya naman ay meron kang iisang tunay na Diyos, yun yung Eternal One, at isang Diyos din pero mas mababa kaysa sa Eternal One? Ang sagot is yes, meron pong conflict. Sapagkat ang turo ni Jesus, una, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka, siya lamang ang iyong paglilingkuran. Hindi yung sarili niya tinutukoy niya dito eh, yung tunay na Diyos. Ikalawa, ang turo din ni Jesus, makilala ka nila, yung Diyos Ama, na iisang Diyos na tunay. So conflict po sa mga turo mismo ni Jesus. Kaya po hindi matuwid na tayo po ay kikilala sa iisang tunay na Diyos tapos pagsasaluhan po yun ng Ama at ng Anak.
Ang tama pong posisyon, meron lamang pong iisang tunay na Diyos, walang hanggan, eternal, ito po ang Diyos Ama. Si Jesus po bilang anak ng Diyos, panganay sa lahat ng mga nilalang, siya po ay nagtaglay ng mga katangiang galing sa Diyos, kagaya po ng kapangyarihan, pagpapagaling, pagbuhay ng patay, paglakad sa tubig, maging ng mga titulo kagaya ng Alpha and Omega at yung term na God na ikinakapit kay Hesus Kristo. Wala hong problema sa mga bagay na ito. Subalit kung sa mga bagay na ito is ipapantay mo na siya at gagawin mo ng tunay na Diyos si Jesu Kristo, dito na po magkakaroon ng conflict sapagkat bali-baliktarin mo man ang mundo, dalawang Diyos na po ang iyong sasambahin at paglilingkuran. Bagay na tahasang lumalabag sa turo ng banal na kasulatan. Ngayon, ano po ba yung tamang paniniwala patungkol kay Hesus Kristo? Yung pong nakabatay lang sa kasulatan, no more, no less. Ang sabi po ng Bible sa Mateo sa 16, ang mga alagad ay tinanong ni Kristo. Ang tanong ni Hesus Kristo, ayon po sa mga tao, sino daw ang anak ng tao? Maraming sumagot ng iba-iba. Hindi po uniform yung kanilang posisyon. Ang sabi ng mga alagad, ayon sa mga tao, kayo daw ay isa sa mga propeta or si Juan Bautista. At pagkatapos nun, tinanong naman ni Jesus ang mga alagad, eh kayo, sino naman ako para sa inyo? Ang sabi ng isang apostol ni Kristo, kayo ang tunay na Diyos na kapantay ng Ama. Yun po ba yung sagot ng mga alagad? O kaya ang sagot ba ng mga alagad is, kayo ang tunay na Diyos pero mas mababa lang sa Diyos Ama? O kaya sinabi ba na iyo ang tunay na Diyos at part ng Godhead? Alam natin na ang mga ito ay puro maling sagot sapagkat ayon po sa pagtuturo ng Bible, sumagot si Simon Pedro at sa kanya'y sinabi, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Kaya po dito lamang po naka-stick ang posisyon ng Church of God. Hindi po kami lumalagpas sa turong ito. Kami po ay naniniwala sa iisang tunay na Diyos, Eternal One, makapangyarihan sa lahat at walang hanggan, walang iba kundi ang Diyos Ama. Siya lamang din po ang aming pinag-uukulan ng pinakamataas na uri ng pagpupurit pagsamba. At kami naman po ay naglilingkod kay Jesus bilang anak ng Diyos, panganay sa lahat ng mga nilalang, Panginoon at tagapagligtas. Kung hindi kami maglilingkod kay Kristo, walang kabuluhan ang paglilingkod sa Diyos Ama.